Ayan na, nag-aayos na tayo ng yung mga nanalo. Ire-repack na namin.
Okay.
O, kanino yan? Yan kay Ma'am Jenny.
Kay Ma'am Jenny. Fabros Estrada.
Yan yung napanalunan niya nung isang araw, ano. Yan.
Ah, tapos ito yung ngayon.
Ito yung ngayon, ilan?
1,
Isa, 2,
3,
3. Ayusin mo yung ano, lagay.
4. Teka lang. Kailangan patayo na. 4, 5, 6, 7.
Bon, dami. Lahat yan kay Ma'am Jenny.
Kasama yun dun sa ano.
Yan yung kakilala niya.
Dalawa. Ah.
O, sige. Yan mo na sa ibabaw. Baka madurog yung ano, ha. Ayan na, ang Ma'am Jenny yung sa inyo. Oh, isang box. Okay.
Tapos lagyan natin ng...
Lagyan mo na ng tape. Hindi yan yung tape na isa.
Okay na to.
Hindi yung puti na tape. Yung tape. Ito yung mga pinano namin kanina. O, di ba? Ang kalat po ng aming kwarto. Yan. Pero hindi kasama yun, ha. Ito yung mga nanalo kanina. Ayan. Ayan. O, di ba? Ang dami natin pinamigay para tayong si Santa Claus, ha. Maagang pamasko. Tingnan nyo naman ang aking kwarto, mga madam.
Mana siya.
Kalat-kalat. Kasama dyan yung aming mga paninda. Hindi pa kami makapag-ayos, oh. Kalat-kalat na.
Sa susunod na live namin at kami magtitinda.
Oh, sa susunod naman mag-ano kami. Kay Ma'am, ano yan?
Ma'am Jenny Estrada.
Ma'am Jenny Estrada. Yan.
Sana all.
Napakaswerte ni Ma'am Jenny, oh. Ang dami, oh.
True.
Diba, Ma'am Jenny? Taga
Pangasinan.
Pangasinan pa. Ang layo. Ang layo ni Ma'am Jenny. Akalain mo nanalo siya ng ganyang karami. Oh, di ba? Free lang.
Ah.
Yung shipping fee, bahala ka na, Ma'am Jenny, ha?
<laughs> Shipping.
<laughs>
Oh, tas, ba't may pangalan pa dito?
Yan. Kay Ma'am Jenny. Okay, next.
Parcel, Charis.
Yun naman yung naka-plastic na yun. Kanino yan?
Ito.
Oh, ito. Kanino yan? Lagyan mo ng ano yan, yung may foam dyan na parang pang ano, yung binigay ko sa'yo.
Okay.
Nasaan na yun? Nasa box.
Nasa dito sa Ma'am RC Aragones.
Ito naman kay Ma'am RC. Sige, lagyan mo na lang ng tape. Ay, hindi ba siya nakamain kanina?
Hindi. Tingnan ko.
Ilagyan mo na.
Ay, hindi. Ito.
Ayan.
Oo.
O, ito yung kay RC. O, ayan. Lagay mo na sa loob.
RC Aragones. Siya pala yung nakamay na parang perfume.
Ayan. Sige, lagay mo na sa loob.
Teka lang.
Ano yan? Pick up? Di ba binangonan yan?
Siguro.
Yan naman ay kay Ma'am Conchita. Medyo malayo-layo to. Saan to? Pampanga?
Siguro. Parang baliktad ata Pangasinan o Pampanga.
Pangasinan ba yan o Pampanga? Kailangan natin ibalot ng husto yan. Kasi baka madurog.
Yeah.
Malayo-layo yan. Kailangan yan. Baka madurog. Karton dapat. Kay Ma'am Conchita. Yan naman kay Judy Ann.
Judy Ann
Ang pangalan?
Tompos.
Campus? Tom Cross.
Tapos.
Campus. Dapat yung naka-box. Marami naman tayong box na ano dito eh. Box mo dapat yan.
Doble na lang natin.
Hindi. Mas, huwag mo nang doblehin. Kailangan talaga niyan box.
Doble na.
Yan naman yung kay Sir Jomar. Taga saan yan?
Yung di natin alam kung saan dyan.
Sige, mamaya magchat-chat naman. Ilagay mo na ibalot. Ay, hindi. Doon sa may ano, yung isang balot doon na may foam. Yan. Yan pala yung malaki. Sabi ko sa'yo.
Hindi, maliit lang to.
Ay, sige mo yan. Ibalot. Baka magkaputol-putol.
Okay na. Ayan na yung mga, ayan na. Okay.
Opa.
Opa.
Opa, Gangnam.